Minsan, ang lihim ko ay muntik nang wasakin ang buong buhay ko. Hello, pangalan ko ay Clara Mendoza, ako ay 47 taong gulang. Nangyari ang lahat noong naipakulong ang aking asawa sa Limay, Bataan dahil sa kasong pandaraya sa negosyo. Bigla akong naiwan na mag-isa, hindi lang sa bahay kundi pati na rin sa mata ng mga kapitbahay at kaibigan. Ang buhay ko ay naging isang malaking katahimikan na puno ng pangungulila at hiya. Ngunit isang hindi inaasahang pagdating ang nagbago ng lahat, ang aking bayaw, si Sergio, na matagal nang naka-wheelchair matapos ang isang aksidente sa motorsiklo. Siya ang nagsimulang bumuo ng tulay mula sa dilim ng aking kalungkutan, isang tulay na may lihim na apoy sa ilalim. Sa maliit na bayan ng Limay, hindi biro ang pagharap sa mga usap-usapan at tingin ng mga tao. Ang asawa ko ay nawawala sa loob ng 5 taon, at ako, bilang kanyang asawa, ay naging sentro ng mga bulong-bulungan. Habang umiikot ang mundo ko sa pagitan ng pangungulila at pag-asa, si Sergio ang naging sandalan ko. Hindi ko maintindihan kung paano nagsimula ang kakaibang koneksyon namin hanggang sa isang hapong nagtagal kami sa kusina, nagsalo sa isang bote ng alak, at ang simpleng paghipo ng aming mga kamay ay naging simula ng isang apoy na di ko inaasahan. Sa mga umaga, ang amoy ng kape sa bahay ni Sergio ang nagbubukas ng araw namin. Siya, na dating isang atleta, ngayon ay limitado sa wheelchair, ngunit may mga mata siyang puno ng tapang at lihim na pagnanasa. Sa bawat pagdating niya, ramdam ko ang kuryenteng pumapaimbulog sa paligid namin, isang lihim na hindi namin sinasabi, ngunit ramdam naming pareho. Ang hapong iyon sa kusina, habang hinihimas niya ang aking pulso at nagkatinginan kami, ay nagbukas ng pintuan sa isang mundong puno ng panganib at pagnanasa. Hindi ko inaasahan na sa isang gabi ng tag-ulan, biglang babalikan kami ng aking asawa, si Andres, na may dalang bulaklak at ngiti ng taong puno ng pag-asa. Ngunit ang kanyang pagdating ay hindi sorpresa, kundi isang pagkabigla nang makita kami ni Sergio, na magkahawak kamay sa gitna ng aming lihim na pagtatalik. Ang paghaharap na iyon ay nagwasak sa lahat ng aking pagtatangkang magtago ng katotohanan. Hindi madali ang pagpili sa pagitan ng dalawang mahal ko sa buhay, ang asawang nagdurusa sa kulungan, at ang bayaw na naging kanlungan ko sa gitna ng unos. Ang bawat araw ay isang pakikipagsapalaran sa pagitan ng pag-ibig, pagkakasala at pagtataksil. Sa likod ng bawat ngiti sa harap ng mga kapitbahay at mga palihim na halik, ay isang kwento ng pagdurusa at pag-asa na ayaw kong ipaalam sa sinuman. Ngunit paano ko haharapin ang pagbabalik ni Andres? Paano ko haharapin ang mga bulong-bulungan at ang sigaw ng konsensya ko? At higit sa lahat, paano ko papawiin ang apoy na unti-unting sumusunog sa puso ko? Ito ang kwento ko, isang kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at paghahanap ng liwanag sa gitna ng dilim. Nakaumpisa na ang aking kwento. Continue.
Mula nang mapasakamay ko ang lihim na iyon, ang bawat araw ay naging mabigat na pasanin. Sa maliit na bayan ng Limay, ang mga mata ng mga tao ay tila mga batong matalim na pumipitik sa bawat hakbang ko. Ang mga kapitbahay na dati nagngingiti ay naging malamig, ang mga kaibigan ay naglaho na parang bula. Ang bahay namin na dati ay puno ng tawanan at saya, ngayon ay naging isang lugar ng katahimikan at pag-iisa. Ako, si Clara Mendoza, 47 taong gulang, ay biglang naging isang babaeng tinataboy ng kapalaran. Nang malagay sa bilangguan si Andres, ang asawa ko, 5 taon ang itinakda para sa kanya dahil sa kasong pandaraya sa kumpanya namin. Ang mundo ko ay muntik nang bumagsak ng tuluyan. Hindi lang dahil sa pagkawala niya, kundi dahil ang pangalan namin ay naging usap-usapan sa buong bayan. Sa tuwing lalabas ako, ramdam ko ang mga titig na naglalaman ng paghusga at pagkamuhi. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, may isang tao na patuloy na pumapasok sa buhay ko, si Sergio, ang kapatid ni Andres, na matagal nang naka-wheelchair matapos ang isang aksidente sa motorsiklo. Si Sergio ay matangkad, may katawan pa ring naglalaman ng dating lakas bilang atleta. Ang mga mata niya ay malalim at puno ng katahimikan, ngunit may apoy na naglalagablab sa loob na hindi ko mawari. Sa umpisa, dumadalaw siya sa akin dahil sa obligasyon bilang kapatid ni Andres, nagdadala ng mga pagkain, tumutulong sa mga dokumento at sa mga gawain sa bahay. Ngunit unti-unti, naging dahilan siya ng pag-asa ko sa gitna ng aking kalungkutan. Isang gabi, habang nag-uusap kami sa kusina, nagtagal ang aming mga kamay sa isa't isa nang hindi sinasadya. Para sa iba, maliit na pagkakamali lang iyon, ngunit para sa akin, isang kidlat ang tumama. Nang tumingin ako sa mga mata niya, napansin kong di siya lumilingon, pati ako'y hindi makawala sa titig na iyon. Sa gabing iyon, unti-unti kong naramdaman ang isang apoy na sumisiklab sa puso ko at alam kong hindi na ito mapipigilan. Mula noon, naging mas madalas ang pagdating ni Sergio sa bahay. Hindi ko na lang inisip kung tama o mali. Ang bawat hapong kasama siya ay puno ng pag-uusap, mga ngiti at lihim na pagtingin. Ang kusina ang naging saksi ng aming mga lihim na sandali, isang lugar na dati normal lang, ngayon ay puno ng mga nag-aalab na damdamin. Sa isang gabi ng tag-ulan, habang ang mga kidlat ay naglalaro sa langit, dumating si Sergio ng maaga dala ang mga sariwang prutas mula sa palengke. Habang kami nagkukwentuhan, ramdam ko ang init ng kanyang mga mata sa bawat paggalaw ko. Nang unti-unti niyang hinawakan ang aking pulso, hindi ko na maitakwil ang damdaming iyon. Hindi kami nag-usap tungkol dito, pero pareho naming alam na may umiiral na kakaibang koneksyon sa pagitan namin. Siyempre, alam ko ang lahat ng panganib. Alam kong mali ito sa mata ng bayan, sa mata ng batas, at sa puso ng aking asawa na nakakulong sa Limay. Ngunit sa kabila ng lahat, ang apoy na iyon ay patuloy na sumisiklab sa amin. Ngunit isang araw, nagbago ang lahat.
Isang gabi habang nag-uusap kami sa kusina, narinig namin ang tunog ng susi sa pinto. Ako ay nanlaki ang mga mata nang makita si Andres, ang asawa ko, na nakatayo sa pintuan, tila isang anino na bumalik sa mundo ko. Ang titig niya ay puno ng pagkabigla at pait. Hindi niya alam ang lihim na aming tinatago, ngunit sa sandaling iyon, ang lahat ay nagbago. Ano ang mangyayari ngayon? Paano ko haharapin ang pagbabalik niya? At ano ang magiging kapalaran ng aming lihim na pag-iibigan? Ang buhay ko ay nagiging isang pelikula na puno ng tensyon at pasakit. Ngunit hindi pa ito ang katapusan. Continue. Hindi ko malilimutan ang araw na iyon nang bumalik si Andres sa bahay, ang aking asawa na 5 taon nang nakakulong sa limay dahil sa kaso ng pandaraya. Ang bigat ng kanyang mga hakbang ay tila ba sumasalamin sa bigat ng buong mundo sa aking dibdib. Nakatayo siya sa pintuan ng aming tahanan, may dalang bulaklak at isang kahon ng mga candy, dala ang pag-asa na muling buuin ang aming pamilya. Ngunit ang tanawin na kanyang nasilayan ay hindi ang inaasahan niya. Nasa kusina kami ni Sergio, magkahawak kamay, sa isang sandaling puno ng lihim at pagnanasa. Nang makita niya kami, ang kanyang mga mata ay nagbago, wala na ang dating init ng pag-ibig, pinalitan ng pagkabigla at sakit. Ang pagpasok niya ay parang lindol na yumanig sa lahat ng pundasyon ng buhay namin. Ako, si Clara Mendoza, ay nanlaki ang mga mata, hindi makagalaw, tila ba ang mundo ay huminto sa pag-ikot. Ang puso ko ay nagitngit sa kahihiyan at takot. Si Sergio naman ay nagtatangkang bumangon mula sa wheelchair, ngunit tila nilinlang ng bigat ng sandali. Hindi naglaon, nagkaroon kami ng matinding pag-uusap na puno ng luha, galit, at mga tanong na walang sagot. Saan nagsimula ang lahat nito? Tanong ni Andres na puno ng pighati. Hindi ko kayang magsinungaling, kaya ang mga salita ko ay nagmula sa puso, pagsisisi, pag-iyak, at pag-amin na ako'y naligaw sa gitna ng kawalang pag-asa. Ang aming buhay ay naging isang bangungot na puno ng tensyon. Ang mga kapitbahay ay nag-uusap ng palihim, ang mga kaibigan ay lumayo, at ang bawat araw ay isang laban para sa akin sa pagitan ng pag-ibig, pagkakasala, at pagtataksil. Pinipilit kong magmukhang matatag sa harap ng lahat, ngunit sa loob, ako'y isang gumuho na nilalang. Hindi lang ako ang nasaktan. Nakita ko ang bigat sa mga mata ni Sergio, ang kapatid ng aking asawa na naging aking kanlungan at kalasag sa panahon ng aking pangungulila. Ang aming lihim na pag-ibig ay naging dahilan ng pagkawasak ng aming pamilya, ngunit sa kabila nito, hindi ko maitago ang damdamin ko para sa kanya. Sa bawat gabi, naririnig ko ang tunog ng ulan na tumatama sa bintana, na parang mga patak ng luha na bumabagsak sa aking puso. Ang aking buhay ay gumuho sa pagitan ng dalawang lalaki, ng dalawang mundo na hindi dapat nagsanib.
Ngunit kahit gaano kadilim ang aking paligid, may isang tanong na patuloy na bumabalot sa aking isipan: paano ko haharapin ang aking asawa, ang aking bayaw, at ang sarili ko? Ang mga lihim ay palaging may hangganan, at ang aking kwento ay nasa bingit ng pagbubukas ng pinto ng katotohanan na magbabago ng lahat. Continue. Ang mga araw pagkatapos ng pagbabalik ni Andres ay tila isang malupit na pelikula na paulit-ulit ang eksena ng sakit at pagdurusa. Sa bawat pagtingin niya sa akin, ramdam ko ang bigat ng pagtataksil na bumabalot sa aming tahanan. Ang dating liwanag ng aming pamilya ay napalitan ng mga anino ng galit at pagkadismaya. Ako, si Clara Mendoza, ay nananatiling nakatayo sa gitna ng unos, ngunit ang puso ko ay unti-unting nabibiyak sa dalawang piraso. Si Sergio, na aking naging kanlungan at kasangga sa mga panahong ako'y nag-iisa, ay ngayon ay tila isang estranghero sa bahay na dati naming pinagsaluhan. Ang aming mga lihim na sandali ay napalitan ng mga tahimik na pagtatalo at mga paninindigan na naglalayo sa amin. Isang hapon, habang ako'y naglalaba sa bakuran, naramdaman kong pinagmamasdan ako ni Sergio mula sa pintuan. Hindi niya sinabi ang anumang salita, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng kalungkutan at pagnanasa. Nang magtagpo ang aming mga tingin, para bang nag-usap ang aming mga puso ng walang salita. Ngunit sa likod ng mga iyon ay ang bigat ng aming pagkakasala. Si Andres naman ay tila nagbabantay sa bawat kilos namin. Hindi siya galit na sumisigaw o nananakit, kundi isang malamig na presensya na walang imik ngunit puno ng pighati. Ang kanyang mga mata ay palaging nakatuon sa amin, naghahanap ng sagot sa mga tanong na hindi niya kayang itanong. Ang bahay namin ay naging isang bilangguan ng mga damdamin, isang lugar kung saan ang bawat sulok ay may kwentong hindi mapagsabihan. Sa gabi, habang natutulog, naririnig ko ang mga hilik ni Sergio na tila ba isang paalala ng aming lihim na mundo. Ngunit sa umaga, ang katahimikan ay bumabalot muli, dala ang pangamba at kawalang katiyakan. Sa kabila ng lahat, ako'y nahihirapang pumili. Ang puso ko ay nahahati, hindi lang dahil sa dalawang lalaki, kundi dahil sa mga pangarap at alaala na unti-unting naupos. Alam kong ang bawat desisyon ay may kapalit, at ang kapalit ay maaaring masakit at mapanira. Isang gabi, habang nag-uusap kami ni Sergio sa kusina, napagtanto ko na hindi na namin kayang itago ang aming nararamdaman. Ang bawat haplos at titig ay nagiging mas matindi, mas mapanganib. Ang aming pag-ibig ay naging isang apoy na hindi na namin kayang apulahin, ngunit alam naming ito rin ang aming magiging sumpa. At sa likod ng bawat halik, naririnig ko ang mga yapak ni Andres na unti-unting lumalapit, dala ang bigat ng desisyon na kailangan naming harapin. Sa maliit na bayan ng Limay, ang mga lihim ay hindi nagtatagal. Ang bawat bulong, bawat tingin, ay nagiging apoy na sumisiklab sa madilim na gabi. Paano ba haharapin ang bukas na puno ng tanong at takot? Continue.
Sa bawat paglipas ng araw, ang tensyon sa aming tahanan ay palala ng palala. Si Andres, na dati kong iniibig ng buong puso, ay naging isang aninong palaging nakamasid, puno ng pait at pangamba. Ang bawat kilos ni Sergio ay sinusubaybayan, bawat tingin namin ay pinag-uusapan sa mga bulungan ng baryo. Ako, si Clara Mendoza, ay nararamdaman kong unti-unting nauubos ang aking lakas. Sa harap ng mga kapitbahay, nagpapanggap akong matatag na asawa na naghihintay sa pagbabalik ng kanyang kabiyak, ngunit sa likod ng mga pinto ng aming bahay, ako ay isang babaeng nilalason ng guilt at pagnanasa. Isang gabi, habang nakaupo kami ni Sergio sa maliit na sala, hawak-hawak ang mga kamay, ramdam ko ang init ng kanyang palad na nagpapalakas sa akin. Ngunit sa kabila ng init na iyon, alam kong bawat sandaling iyon ay puno ng panganib. Hindi namin mapigilan ang pag-ibig na unti-unting lumalago sa pagitan namin, ngunit alam din namin na ang bawat halik ay isang patalim na naghahati sa aming mga puso. Isang araw, habang naglalakad kami sa palengke ng bayan, di sinasadyang nahawakan ni Sergio ang aking kamay. Para sa amin, isang munting sandali lamang iyon, ngunit sa mga mata ng mga tao, ito ay isang bulong ng pagtataksil. Isang matandang babae na kilala namin ay nagbigay ng matalim na tingin at nagbulong, "Sila na naman." Ang mga bulong ay naghari sa baryo. Ang mga kapitbahay kong dati nagpakita ng malasakit ay ngayon ay nagiging mga hukom na hindi mapatawad. Sa kabila ng lahat, hindi ko mapigilan ang pagnanais na maging malaya sa mga tanikala ng kahapon. Sa piling ni Sergio, nadarama kong may buhay pa akong natitira, isang buhay na puno ng pag-asa at pagnanasa na matagal nang nawala. Ngunit alam kong ang aming lihim ay isang bomba na pumutok na, at ang mga piraso nito ay unti-unting sumisira sa aming mga puso. Paano ba haharapin ang mga araw na puno ng pagdududa, galit at sakit? Parating na ang sandali ng katotohanan, ang araw na kailangang pumili ako, hindi lang para sa aking sarili, kundi para sa dalawang lalaking mahal ko sa magkakaibang paraan. Ang aming kwento ay patungo sa isang dulo, ngunit ang tanong ay, anong magiging kapalaran ng aming mga puso? Continue. Ang bawat gabi ay naging isang labanan sa pagitan ng puso at isipan. Ako, si Clara Mendoza, ay nahaharap sa pinakamahirap na desisyon sa buhay ko. Ang dalawang lalaking mahal ko, si Andres, ang aking asawa na matyagang nagdusa sa bilangguan, at si Sergio, ang bayaw na naging aking kanlungan sa gitna ng unos, ay nag-uumapaw sa aking isipan at puso. Hindi naging madali ang mga araw na lumipas. Ang bawat sandali kasama si Sergio ay puno ng init, ngunit may kasamang takot at guilt. Sa kabilang banda, si Andres ay unti-unting lumalapit, dala ang bigat ng kanyang mga tanong at ang pangungulila para sa isang pamilya na ngayon ay nagkawatak-watak. Isang gabi, habang kami ni Sergio ay magkahawak kamay sa sala, naramdaman ko ang bigat ng aming mga lihim. Ang mga mata niya ay puno ng pag-asa at takot, at ang kanyang mga salita ay puno ng pag-aalinlangan.
Clara, kailangan nating harapin ito. Hindi na tayo pwedeng magtago. Alam kong tama siya, ngunit ang takot sa kinabukasan ay pumipigil sa akin. Ang bawat araw ay punong-puno ng mga bulong-bulungan sa aming bayan sa Limay. Ang mga kapitbahay ay nagmamasid, ang mga kaibigan ay naglalayo, at ang aking puso ay parang nadudurog sa bigat ng lahat. Isang umaga, nakatanggap ako ng liham mula kay Andres mula sa bilangguan. Ang kanyang sulat ay puno ng pag-asa at paghingi ng tawad, ngunit may isang pangungusap na tumagos sa aking puso. Clara, mahal kita pa rin, ngunit kailangan nating malaman kung saan tayo patungo. Ang mga salita niya ay parang kidlat sa madilim na gabi. Alam kong kailangan ko ng pumili, ngunit paano? Paano pipiliin ang dalawang taong nagbigay sa akin ng pag-ibig sa magkakaibang paraan? Ang aming kwento ay hindi lamang tungkol sa pagtataksil, kundi tungkol sa pag-ibig, kapatawaran, at paghahanap ng sarili sa gitna ng unos. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, may isang lihim pa rin na nakatago, isang lihim na maaaring magbago ng lahat. Ano kaya ang lihim na ito? At paano ito makakaapekto sa aming buhay? Patuloy nating tuklasin ang kwento ko dahil ang lahat ay hindi pa tapos. Continue. Nang dumating ang araw na iyon, ramdam ko ang bigat ng bawat sandali. Si Andres ay bumalik mula sa bilangguan, dala ang mga pangakong muling itatayo ang aming buhay. Ngunit sa likod ng kanyang mga mata ay ang sugat na hindi pa gumagaling at ang pagdududa na bumabalot sa bawat kilos ko. Ako, si Clara Mendoza, ay nasa gitna ng dalawang mundo, ang mundo ni Andres na puno ng mga alaala at pangarap na nabigo, at ang mundo ni Sergio na puno ng pag-asa at apoy ng bagong pag-ibig. Hindi ko alam kung saan ako sasandal, kung saan ako magtatakda ng aking puso. Habang si Andres ay naglalakad sa bahay na dati naming tahanan, napansin ko ang bawat titig niya sa akin at kay Sergio. Ang mga sandaling iyon ay puno ng tensyon, mga tanong na hindi nasasabi, at mga pangarap na unti-unting naglalaho. Isang gabi, nagtipon kami sa sala, tatlo kami sa isang silid na puno ng katahimikan. Si Andres, si Sergio, at ako, bawat isa ay may dalang sakit at pag-asa. Ang aming mga puso ay naglalaban, ngunit walang sinuman ang makahanap ng tamang salita. Clara, wika ni Andres, kailangan nating malaman kung ano ang tunay mong nararamdaman. Naramdaman ko ang bigat ng mga salitang iyon. Sa isang iglap, napagtanto ko na hindi ko na maaaring itago ang aking damdamin, hindi sa kanila at hindi sa sarili ko. Ang gabing iyon ay simula ng isang mahirap na paglalakbay, isang paglalakbay ng pag-ibig, pagkakasala at pagtanggap. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang tanong na nananatiling lihim, isang tanong na maaaring magbago ng lahat sa amin. Ano ang magiging desisyon ko? Sino ang pipiliin ko? At ano ang magiging kapalaran ng aming pamilya? Ang kwento ay patuloy pa. Continue.
Ang gabing iyon, habang nakaupo kami sa sala, ramdam ko ang bigat ng bawat titig na bumabalot sa aming paligid. Si Andres, na may mga matang puno ng sugat at pagdududa, ay tahimik lamang, tila hinahanap ang mga sagot sa aking mga mata. Si Sergio naman, bagamat nakaupo sa kanyang wheelchair, ay matatag ang tindig, hawak ang aking kamay ng mahigpit, isang tahimik na pangako na hindi ako iiwan. Ako, si Clara Mendoza, ay nahaharap sa pinakamahirap na sandali sa aking buhay. Ang puso ko ay naguguluhan, isa'y puno ng alaala at obligasyon, ang isa naman ay puno ng pag-asa at bagong simula. Hindi ko alam paano ko haharapin ang bukas, o kung paano ko ipapaliwanag sa bayan ng Limay ang mga pangyayaring naganap sa aming buhay. Habang tumatagal ang gabi, unti-unting bumukas ang mga salita namin, mga luha ang pumalit sa mga paghihirap na matagal naming tinago. Naiintindihan namin na hindi sapat ang pagmamahal lang, kailangan namin ng katotohanan at pagtanggap. Ngunit sa isang iglap, may kumatok sa pinto, isang tunog na parang kidlat sa tahimik na gabi. Ang pintuan ay dahan-dahang bumukas, at sa pagpasok ng ilaw, nakita namin ang isang tao na hindi namin inaasahan. Ang presensya niya ay nagdala ng bagong hamon at lihim na kailangang harapin. Sino siya? Ano ang dulot niya sa aming buhay? At paano nito mababago ang takbo ng aming kwento? Ang sagot ay nasa susunod na kabanata ng aking buhay, isang buhay na puno ng lihim, pag-ibig, at mga desisyong kailangang gawin. Patuloy nating alamin ang kwento ko, dahil dito pa lamang nagsisimula ang tunay na pagsubok. Ang gabi ay naging masikip sa hangin, puno ng tensyon at hindi masabi-sabing pangamba. Ako, si Clara Mendoza, ay nakatayo sa gitna ng sala, ang puso ko'y kumakabog ng malakas habang ang pintuan ay dahan-dahang bumukas. Sa ilaw na pumapasok, nakita ko ang isang mukha na matagal ko nang nais kalimutan, ang kapatid ni Andres, si Sergio. Ngunit hindi siya katulad ng dati kong kilala. Ngunit sa pagkakataong iyon, si Sergio ay hindi nakaupo sa wheelchair. Siya ay nakatayo, bagamat may halong panghihina, ngunit matatag at determinado. Ang kanyang mga mata ay puno ng emosyon, pagsisisi, pag-asa, at isang lihim na matagal na niyang tinatago. Clara, ang boses niya ay nanginginig ngunit puno ng tapang, may isang bagay akong kailangang sabihin sa inyo ng pareho. Ang silid ay naging tahimik sa biglaang pag-iyak ng hangin. Si Andres ay tumayo, ang mga mata ay naglalagablab sa pag-aalinlangan at pagtataka. Ako naman ay nanlaki ang mga mata, hindi makapaniwala sa aking naririnig. Ano kaya ang lihim na ito na babago sa lahat? Ano ang matagal nang itinago ni Sergio na ngayon ay kailangang ilantad?
Ang aming kwento ay patungo sa isang bagong yugto, isang yugto ng katotohanan, pagharap at posibleng kapatawaran. Ngunit ang tanong ay nananatili, kaya ba naming harapin ang lahat ng ito? At higit sa lahat, ano ang magiging kapalaran ng aming mga puso? Ang susunod na kabanata ay magbubukas ng mga sagot, ngunit hindi ito magiging madali. Patuloy nating tuklasin ang kwento ko dahil ang bawat lihim ay may kapalit na katotohanan. Nang tumigil si Sergio sa pagsasalita, napuno ang silid ng mabigat na katahimikan. Ako, si Clara Mendoza, ay hindi makapaniwala sa mga salitang dumaloy mula sa kanyang mga labi, isang lihim na magbabago ng lahat sa aming buhay. "Hindi ako palaging ganito," ang sabi niya habang hinahaplos ang braso niya na dating nasugatan sa aksidente. "May mga bagay akong itinago sa inyo, mga sugat na pilit kong tinakpan para lang maprotektahan ang ating pamilya." Ang mga mata ni Andres ay nagdilim, ngunit may halong pag-unawa at pagdududa. Ako naman ay nanlalambot, ramdam ko ang bigat ng bawat salita na bumabagsak sa akin tulad ng ulan sa tag-ulan. "Clara," patuloy ni Sergio, "may mga pagkakataon na ako ang nagdala ng sakit sa pamilya natin, hindi lang ang kulungan ni Andres. At ngayon, nais kong harapin ang lahat ng ito ng bukas palad, kahit na masakit." Sa sandaling iyon, naramdaman ko ang isang kakaibang lakas na bumalot sa akin, isang pag-asa na kahit sa gitna ng unos, may liwanag pa rin na naghihintay. Ngunit alam kong hindi madali ang landas na haharapin namin. Ang mga sugat ay malalim, ang mga puso ay nagdurusa, at ang bawat araw ay isang laban para sa aming pamilya. Ngunit sa kabila ng lahat, naniniwala ako na may pag-asa pa para sa amin, isang pagkakataon upang muling buuin ang mga sirang piraso ng aming buhay. Ngayon, ang tanong ay, handa na ba kaming harapin ang katotohanan? At sa kabila ng lahat, kaya pa ba naming magmahal ng tunay at walang takot? Ang aming kwento ay hindi pa tapos. Sa likod ng bawat lihim ay may pag-asa, at sa bawat sugat ay may pagkakataon para sa bagong simula. Patuloy nating samahan ang aking paglalakbay dahil sa bawat yugto may natututunan tayo tungkol sa pag-ibig, pagkakasala at kapatawaran.